Magandang araw! Tara at samahan niyo nga ako ngayon dahil gagawa nga tayo ng mga pangalan ng aking mga Junakis. Ini-imagine ko na nga lang na pera nga ay ang mga hawak ko. Char. Kaya tara, umpisahan na natin. Sa kindergarten, hindi naman one hundred percent ay makakasulat agad ng buong pangalan nila. Kaya nga, gumawa na nga lang ako ng ganito. Bale, kabilaan yan. Sa una, ay nandoon yung buong pangalan nila na madiin na madiin. And then doon sa kabila naman ay nandoon yung pangalan nila pero broken lines siya na pwedeng sulatan ng gamit ang whiteboard marker dahil nakalaminate naman yan. Una ko na nga ginawa ay naglagay ako dyan ng blue red blue lines, tapos nun inilapat ko na nga dyan yung mga pangalan ng aking mga Junakis. Matapos nun, pinagugupit ko na nga. Medyo nag-alangan pa nga ako sa paggugupit kasi nakuha ko nga palang background ay parang may pa-curve-curve doon sa may gilid. Pinag-iisipan ko kung susundan ko ba yung curve-curve na yon o ibabox ko na nga lang. Kaso lang kapag ka pinag-curve-curve ko nga, masyado naman ako magtatagal.
Lang.
Kaya nga naisip ko, bakit nga ba yun yung nakuha kong background? Pero tinry ko rin naman ng isang beses. Tapos yung mga sumunod, ginawa ko na nga lang na pa-box. Nung nakatapos na nga ako na makapaggupit, ay nilagay ko na nga ito dito sa laminating film. Tapos inimulan ko na nga na ipasok dito sa laminator. Sa totoo nga lang, kapag ka naglalaminate ako ng gantong mga hiwa-hiwalay ay medyo may kaba ako dahil baka kasi mamaya ay mapatingin ako sa iba tapos mawala nga sa pwesto itong mga nilalaminate ko.
Tor.
Naku po, isang malaking problema yung pag nagkataon. Habang ginagawa ko pa nga lang to, sa totoo lang ay nai-excite ako na ibigay ito sa mga bata dahil talagang magagamit nila to. Halimbawa, nagpa-activity ako sa papel, ilalagay nila yung mga pangalan nila, eh, dahil hindi pa naman nila kabisado, pwede nilang kopyahan itong ating ibibigay. Pero kapag ka naman may mga bata na medyo hirap pa na isulat yung kanilang pangalan, pwede nilang gamitin yung kabilang side which is yung mga broken yung lines. At syempre, nakatulong din yan sa ating mga teachers para hindi pa ulit-ulit yung pagsulat natin ng pangalan doon sa kanilang mga papel. Ibibigay lang natin to sa kanila, ito na ang kanilang kopyahan. At nung nakatapos na nga ako na makapag-laminate, ito na nga at ginupit ko na nga muli ito.
Han.
Nung natapos nga ako na magupit, napansin ko na medyo malambot pa yung pagkakalaminate ko, kaya nung nagupit ko na ay pinadaan ko nga siya ulit doon sa may laminator. Nung una nga pa isa-isa lang yung paglalagay ko, kaso lang naiinip ako dahil medyo matagal, kaya ayan, pinagka-shoot-shoot ko na nga dyan lahat, una-unahan sila dyan kung sino unang malalaminate, char. At ayan, nakatapos na po tayo. Sana magustuhan to ng mga kindergarten pupils ko. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!